Muli kong binalikan ang pastulan ni Ate Lorry sa mga palayan na bagong ani at itong aking nakita.
Uncle niya.
Siya si Uncle Amor na katuwang ni Ate Lorry sa pag-aalaga ng mga itik dyan sa palayan.
Anong pangalan mo, Uncle?
Amo.
Ay, si Uncle Amor. Siya na po nagbabantay dito.
Matagal ng panahon na hindi tayo nakapag-video dito at nakapagawa ng vlog dito sa mga itik ng Ate Lorry. Kaya binalikan ko ito sa muling pagkakataon. Ngunit wala na siyang kasama. Wala na kasi si Kuya Ede, mga dalawang taon nang mahigit ang nakalipas. Kaya kumuha na lang siya ng ibang kasama para mag-alaga ng kanyang mga itik dito sa palayan.
Mga boss, nandito tayo sa palayan na bagong ani. Siguro mga three days ito or five days na inani. Kaya may nakita tayo dito na kampo ng mga itik. At syempre kay ano ito, kay Ate Lorry. At yan ang pupuntahan natin ngayon sa vlog na ito para ma-update sa inyo kung kumusta na ang kanyang mga itik na inalagaan dito sa palayan ng mga paggala sa palayan. So ngayon kung napapansin nyo itong ano palayan, ito may tubig dito banda na hinaharvest na. Ito yung ano, ito po yung, yan po yung ano, kampo ng mga itik ni Ate Lorry. So antayin natin na antayin natin na mag magpapasilong na sila ang kanyang mga alaga. At uh, pakilala rin natin yung bagong nagbabantay ng mga itik ni Ate Lorry. Si, tanungin natin kung anong pangalan ba yun. Ito. Napakalawak dito. Nandun siya. Oh. Nandun siya. Nandun siya sa dulo. Tara, puntahan natin. Nasa lilim siya ng puno ng mangga. Ito, ito yung paborito ng itik, ng mga tubig. Ay, ako. Tara. Auntie Lorry, Uncle?
Medyo balay daw.
Ay, baleda. Madi umay toy?
Isa.
Ay, isa. Si Uncle na po yung nagbabantay ng mga itik. <laughs> Anong pangalan, Uncle?
Amo.
Ay, si Uncle Amor. Siya na po nagbabantay dito. May itlog na po.
Bit at no bigat manin na
Hindi. Bigat na. Mga fifty Uncle abot. Madi. one five.
one eighty.
one eighty? Ay, one eighty po yun. Mayat ah.
Madida pa'y nagito kami kami nagpamarot na.
Ay, napamarot no.
Nasaktan da yung pinag awan ti ta kami latta idi gamin ket nasaktan da. Nag nagregreg da jay tukdo da.
Ay, balay, balay ibo niya.
Hmm.
Dut, dut.
Tatag subsublin. Barang ano malpas da kito adun to kidi nagpaitlog kami to kidi nga pinalaingan.
Mm.
Mangrugidan ta sina dan eh.
Mm, sino. Dahan-dahan nang umuwi yung mga itik mga boss. Nandun si Uncle Amor sa kabilang side. At dito naman ako sa kabila para maalalayan natin. Maganda rin yung silungan ni Uncle Amor dito. Nakaka-relax, mahangin na may puno ng guyabano. Dalawang puno ng guyabano, tsaka ay tatlong puno ng guyabano. Isang mangga. Ah, guyabano. Meron pa doon. Hindi muna natin ito paliparan hanggat hindi siya nalalapit doon sa kampo ng mga itik. Kasi parang pag lumilipad yung drone eh parang nabubulabog yung mga alagang itik nila. So baka maiilap pa at hindi mapasok doon. Maya na, palapitin muna natin doon. Palapitin muna natin kahit uh, mga fifty meters na malapit ay uh, tsaka pa natin paliparan ng drone. So ngayon papauwi ni Uncle Amor yung mga itik papunta dun sa kampo. At siya lang mag-isa dito tayo sa gilid. Mamaya pagka malapit na dun sa kampo, kuha na natin ng drone shot.
Pagkatapos nga namin magkwentuhan ni Uncle Amor ay agad na niya itong pinauwi ang kanyang mga alaga. Alas singko na kasi ng hapon, oras na para pabalikin sa kampo ang mga alagang itik.
Itlog na raw po ito pero kuwan pa, nasa one hundred eighty pirasong egg ang kanilang ma-harvest sa isang araw. Uncle Amor, mga alaga. Meron siyang sinyas, oh, parang sinisigawan niya na ko. Eh parang pinapalapit niya yung mga ibang itik na nandun sa malayo. Yung dalawa kasi dun sa dulo. Ngayon pinupuntahan ni Uncle Amor. Malalim to.
Adumat opa. Nila umad.
Hmm.
Awan na bati ang kanya. Walang naiwan. Madinsa. Bilit.
Yo, de Joy, namikitan.
Puraw.
Hmm. Kita si jam ya.
Pinuntahan ni Uncle kung mayroon ba daw naiwan doon. Silip-silip na eh. So nandito na yata lahat. Ito na kadami, oh, three hundred plus. Mga boss. Dami na yan. Ito yung paitlogan ni Ate Lorry. Eh. May mga dayami ulit. Hmm. So yun. Dito ulit sila sa palayan na pinagpastulan natin na nila noon. Ayun oh, kita-kita naman. three hundred pla piraso ng mga itik ni Ate Lorry. At andun si Uncle Amor. Titignan niya kung may naiiwan ba na itik. So yan ang muna mga boss. Mag-upload pa tayo ng mga iba pang video. Pagka nag-harvest sila dito, upload tayo ulit. Thank you.